Yon, hello sa inyo lahat mga bossing, no? Meron na naman ako i-share sa inyo na knowledge about dito sa Toyota Vios 1NR na ang problema nito is nakailaw yung traction control at ABS warning light. So, chinek ko na dito yung wiring, baka may putol or di kaya may loose connection, wala naman, kaya sinilip-silip ko yan. So, sa video na to mga bossing, papakita ko lang sa inyo kung paano ba magpalit ng speed sensor sa ganitong sasakyan. So, lumabas dito bandang kaliwa. So, wag na natin patagalin mga bossing, share na rin natin kung paano kalasin at ibalik, then paano testingin ang speed sensor na to. Okay? Ayan, bali natanggal ko na yung gulong niya mga boss. Pakita ko lang sa inyo, ito yung speed sensor na front left. So, napansin natin dito walang tornilyuhan, ano? Ayan, sinilip-silip ko yan, walang tornilyuhan mga boss. So, ang gagawin natin ngayon, magpapalit tayo ng buong hub. Okay, kakalasin muna natin dito yung nut. First time ko pala magkakalas nito mga boss. Bale, kakalasin ko to. Dalawang tornilyo dito sa caliper para makalas, then yung rotor para masilip natin. Okay, bago natin kalasin yung nut na yan, 30 mm na bulaklakin, ay kailangan muna natin sinsilin yung lock niyan. Yan. Tanggal na natin yung caliper. Then ito. Okay. So, kakalasin naman natin tong 19 mm. Saka dito. Tapos, itong wire. Ayan, papunta sa taas. Okay. Okay, ito. Naluwagan na natin tong mga 19 mm na bolt. Yan. Tapos, tatanggalin na lang natin to ng mga clip. Ito. Pag nagkakalas kasi ako ng mga ganitong clip, pag wala akong pangsungkit talaga, flat screw lang ginagamit ko. Yan. Hindi pa naman nasira. Yan, yun lang yung ginagawa ko. So, meron pa tayong 1, 2, 3 sa loob. Tanggalin na rin natin dito yung socket niya. Yan, tanggal na. Okay, yan, nakalas na natin. Sinungkit-sungkit ko lang yan. Oo.
Okay. Ayan, tanggal na yung tatlong tornilyo niya. Tapos bunutin na lang natin. Kung matigas, lagyan ng WD-40. Ayan, dito na lang. Okay, dapat umatras to para ito yung makalas natin. Okay, pupukpukin na lang to. Okay. <laughs> Grabe. Okay, ito na yung surplus na ikakabit natin. Pero kailangan muna nating testing yun. Gamit tayo ng scanner. Clear ko na yung fault code. Data tayo sa front left. Yun. Magana. Focus tayo dito. Yan o. Galaw-galaw. Okay. Okay, boss.
Okay.
Kakabit na. Ayan. Bale, ayusin na lang siya. Ganyan yung forma. Tapos, andito na ABS sa likod. Ayan. Pero bago nyo isalpak maigi or ilapat, kailangan muna ilusot ito. Kasi mahirap ipasok eh. Kailangan nakalabas muna ng konting axle. Ayan, naka-atras. Tapos ilusot natin to. Yun, nalusot na. Yun. Kabit na natin yung tatlong tornilyo. Yung una, baliktad, pang kanan pala. Pero yun, okay na to. Surplus. Wala naman ugong. Tsaka okay naman yung speed sensor niya. Yan, vice versa lang pagka ibabalik na. Tulak.
Kakapit.
Pwede pa pala yung bearing yun kasi di mo na.
Hindi, maugong na rin tayo.
Ha?
Maugong na rin.
Kala ko walang ugong.
Yan, nailagay na natin yung rotor mga boss. Tapos higpitan natin yung caliper bracket. 17 mm yan. Gamit lang tayo ng power handle o di kaya combination wrench para mahigpitan. So after nyan, susunod lang natin yung mga clip dito sa speed sensor. So make sure lang mahigpit to mga boss kasi pagka gumalaw yan o matanggal, delikado, mapahamak pa yung may-ari. Okay? Okay na. Okay. Yan, binalik ko na rin yung kanyang lock mga boss. Sisinsirin lang natin yan. Ayan. Bale, kulang lang ng isang clip dito kasi pangkanan to. Nilipat lang. Surplus. So, lagay natin to sa akin. Okay. Yan. Good. Higpitan na lang to. 14. Ayun, nihigpitan ko na lang mga bossing yung 14 mm na bolt tsaka 10 mm na bracket. Tapos ilalagay ko na yung gulong. Then okay na yan mga boss. Ngayon, pagkatapos nito, double check na lang natin para sigurado tayo. Then road test po. Okay mga boss, road test tayo, no? Bale, so far wala naman. Ang ginamit natin dito is surplus. Chinek yung bearing, okay naman. Tapos yung sensor, bago ikabit, chinek din. Kaya lang nung una kasi baliktad yung pyesa. So ang ginawa namin, tinanggal namin yung speed sensor, inikot lang. Pero yun, umubra naman siya mga boss. So kaya road test tayo ngayon kung babalik pa yung ABS warning light. Tapos umiilaw din kasi yung traction control niya kasabay ng ABS warning light. So far okay naman. Tapos ito yung tinakbo niya, 39,849. Bata pa lang pero nagkaroon na ng problema sa ABS. So possible nababasa kasi minsan buibigay talaga yung pyesa. Pero tiningnan namin yung ring niya o yung mga tinatawag na reluctor ring. Yung magnetic ring niya, okay naman, wala naman dumi.
Yun nga, baka nagka-problema na talaga sa sensor niya nang bata pa yung mileage. Ayan, 39. So yun lang mga boss, ganun lang po magpalit ng speed sensor. Kadalasan pagka nagpalit tayo niyan, buo talaga yung mabibili natin. Ewan ko lang kung merong separate. Depende kasi bago pa to. Spider-Man yata to, 2017 model. Ayan, 1NR yung makina. So yun lang mga boss. And kapag halimbawa pala nagkakalas kayo ng ganito, make sure na alam natin kung saan yung pwesto. Baka naman kinalas na natin, mali pala, di ba? So yun lang mga boss, maraming maraming salamat. Sana meron tayong konting natutunan sa video natin ngayong araw. Thank you so much po and God bless.